Kaligirang pangkasaysayan ng panitikan sa panahon ng katutubo. Panimula, bago pa man dumating ang mga Kastila, may sarili ng kultura at panitikan ang mga Pilipino. Ang panitikan noon ay nagpapakita ng kanilang paniniwala, tradisyon, at karunungan. Kadalasan, ito ay pasalita at ipinamamana sa pamamagitan ng salinlahi. Katangian ng panitikang katutubo, pasalita o oral tradition, may kaugnayan sa paniniwala sa kalikasan at espiritu, tumatalakay sa kabayanihan, aral, at pinagmulan ng mga bagay, naipapasa mula sa matatanda patungo sa kabataan. Mga anyo ng panitikang katutubo, pasalita, oral literature, epiko, biyag ni Lam-ang, hinilaud, alamat, pinagmulan ng isang bagay o lugar, mito, kwento ng Diyos at Diyosa, kwentong bayan, kababalaghan, kabayanihan, at aral, bagtong, salawikain, kasabihan, karunungang bayan. Sistema ng pagsulat. May sariling sistema ng pagsulat ang mga katutubo tulad ng baybayin, na isusulat sa mga dahon, kawayan, at balat ng puno. Patunay na may intelektual at masining ng tradisyon ang mga sinaunang Pilipino. R E H I Y U N A L na panitikan. Bawat rehiyon ay layunin ng panitikan, aliwan o libangan, pagpapanatili ng kasaysayan, pagtuturo ng kabutihang asal, pagpapalaganap ng paniniwala at ritual. Rehiyonal na panitikan. Bawat rehiyon ay may sariling epiko, alamat, at wika. Halimbawa, Ilocano, Biyag ni Lam-ang, Maranao, Daranggen, Panay, Hinilaud. Paglalahat, ang panitikan sa panahon ng katutubo ay salamin ng kultura at paniniwala. Masigla, makulay, at may lalim ang kanilang malikhaing pagpapahayag. Mahalaga ito sa pag-unawa sa pagkakakilanlan ng mga sinaunang Pilipino.